Good morning, may buntag. May buntag no mga kapobre. Naka full uniform na pud ta no mga kapobre kay magsaka na pud ta og lubi mga kapobre. So hinay-hinay lang ta og bahada ay basin og maligid ta mga kapobre. Oops. Mga kapobre oh, subida. Subida. Muna atong giagian. So dahan-dahan lang para di ta maligid. Sa tanan nato nga mga kuan no, mga viewers, subscriber, ah, thank you. Salamat sa inyong pag-subscribe. O kisa pa to nga maka-subscribe no, mag-subscribe na mga kapobre. So naa na pud ta diri karon kay mag magsaka na pud ta og uh, lubi mga kapobre. Para naa tay pamugas no. Pangbugas-bugas sa pobre. So atong suluhan kay medyo gamay raman. Kaya ra pud nato. Unang solo flight ato ang tirada karon mga kapobre. So baktas pa ta gamay kay distansya pa man. So na ay suunganan diri no mga kapobre. So mo ni ato ang mga gimbuhaton. Dili man adlaw-adlaw pero halos gyud. Kada adlaw mo atong ginabuhat. Ah, pagsaka og lubi, ah, pagbunot o adlaw-adlaw nga trabaho gyud mga kapobre ang pagtaping og rubber. Mo na ato ang adlaw-adlaw nga ah, trabaho. Kada adlaw gyud na basta di lang muulan mga kapobre.
Mo gina ginatrabaho nato kada adlaw. So karon magdagino ta og ah, saka og lubi no para pambugas. Kay medyo wa na pud tay bugas mga kapobre. Kay mo man ay number one nato nga panginahanglan sa tao. Pagkaon. So naa na ta diri karon no mga kapobre sa ah, ibabaw. Ay nagtan-aw ta og naabay ma kuha na mga kapobre. Kay atong daginuton og tibuok. Eh daw, ah, naa. Naa mga kapobre. So may na lang makapalit og bugas. Ah. Naa na mga kapobre. Ah, daginot daginot mga kapobre. Kay pangpalit og bugas. So dito ta mag-una mga kapobre. Daghay mga suicider mga kapobre nga mosulod og mata. Magsiglupad-lupad sa mata. Kani murag wala ni. Alanganin. So kani kaning punuan na mga kapobre. Kana mo atong sakaon. Kay murag naay makuha. Di daw. Ana ah. Ana mga kapobre, kana nga punuan. Muna atong sakaon mga kapobre no. So relax sa tagamay kay subida kaayo. Naa po dire mga kapobre. Ah, kaning isa ka punuan dire. Ah, naa pod. So kana. Ah, naa pod siya makuha mga kapobre. Kana nga punuan. Kaning dire mo'y wala. So di ta ana mosaka kay wala. Ay magsayang ra ta og ah, panahon. Unang kanira atong sakaon. Kaning nay makuha mga kapobre. Okay, let's go. So karon mga kapobre, hapit na pud ta ma human, mga pipila na lang kapunuan. Siguro mga kapobre naa pay mga walo, walo kapunuan mga kapobre ato ang sakaunon. So padayon ta dire. Dire sa ilalom sa kalatian mga kapobre. Ay atong daginutan og pamugas mga kapobre para di ta mahudtan og bugas no. Ang number one nga pinaka-importante sa ato ang kinabuhi, ang bugas mga kapobre. So kaning punuan na napod atong tanawon og naa bay makuha.
Okay, naa day makuha, mga kapobre. O kadto sad nga punuan. Kay kani magong kalubinhana, mga kapobre, lati na. Ah, aw nga na. So ah, nagpasalamat po ko nga gi ah, lukat na, mga kapobre. Kay para di ta mag-uol magtan-aw sa lubi nga wa nay bunga, mga kapobre. Alanganin na kaayo ang bunga. So pasalamat ta nga ah, nalukat na, mga kapobre. Kay oh, kita man ninyo nga ah, lati na ang ah, kalubihan, mga kapobre. Wa nay bunga ang uban nga lubi. So sa una, tung niagi, naa pa nay mga bunga. Katong wala pa ma landungi og mga kahoy, durian, rubber naa dire. So di gyud ka bunga, mga kapobre, ang ah, lubi. Muna nga may rasad nga nalukat, mga kapobre. So mga kapobre, nahuman na gyud ta. Nahuman na gyud ta og saka dala tapok. Kani ato ang gibuhat karon, mga kapobre, ah, ah, daginot. Daginot ra ta. Kay nagilukat naman ni nga rinda, mga kapobre, no. So igo ra ta nagdaginot. Ato lang gidaginutan, mga kapobre, para pod nga ah, makapalit ta og ah, bugas, mga kapobre. Mga mga, mga sulod og mata, mga kapobre. So karon kay nahuman naman ta, ah, maghinay-hinay na pud ta og uli, mga kapobre. Uli na ta karon taod-taod. So na isa ka punuan, mga kapobre, medyo alanganin man kuhaan. Kay murag wa may uyog, mga kapobre. So tama na to. May na lang og naay duha ka sako, mga kapobre, nga tibuok. Kay ato ra mang tibok-on, no, mga kapobre. So maghinay-hinay na ta. Maghinay-hinay na ta og uli. Kay udto na. Ting paniudto na pod, mga kapobre. So let's go.
Let's go na ta. Kay udto na. Siguro karon naa na sa mga alas dose sa udto mga kapobre. Oops. Hinay-hinay. Kay basig masamad ta sa sundang. So muna diha mga kapobre no, ato ang kuhaan og mga lubi. Medyo nalati na. Nalati na mga kapobre. So karon padulong na ta og karsada. Kay muuli na ta mga kapobre. Kay udto na. Sa tanan nato nga mga viewers, a subscriber, daghang salamat sa inyong pag-subscribe. O kisa pa tong wala maka-subscribe, mag-subscribe na mga kapobre. Unya, paki-like ang atoang video o i-share. Daghang salamat no sa mga viewers, subscriber. So maguli na ta. Eh tama-tama gyud. Gutom, uhaw, nagsagol ang gibati mga kapobre. Gutom ug kauhaw. So let's go na. Maghinay-hinay na ta og baktas. Kay udto. Tigpaniudto na pod. So ingani yung attire sa mga pobre. Mag-uranay ra gyud ta nga nimaho rang singot. Sa unta man nga ingana man gyud ang kinabuhi. Di man pud pwede nga ang tanang tawo madato kay wa nay mo trabaho. Wala nay magtrabaho sa kabukiran. So balance gyud. Dili gyud pwede tanan nga uh, madato mga kapobre. So pauli na ta kay gutom na pod, uhaw, nagsagol na ato ang agibati.
So oo, udto na gyud mga kapobre. Bisag walay adlaw, mahibaw ang gyud nimo nga aksyon na og balising ang ah, panahon. Kay gutom na. Ah, kaayo. So mga kapobre, didto ta gikan nga bungtod, nagsaka og lubi. So duol-duol na ta sa karsada no mga kapobre. Tungas na pud ta. Ah, sa tanan nato nga mga viewers no, thank you. Ah, subscriber, daghang salamat pod sa atong mga subscriber. O kinsa pa tong wala maka-subscribe, mag-subscribe na. Okay. Ah, mao lang to ako ang vlog for today's video. Nagsaka ta og lubi no. Ah, thank you. Thank you sa tanan. Sa tanan natong mga viewers, subscriber. Daghang salamat. Ah, good luck. Bye-bye.